traffic ano mangyayari ayan no traffic oh hati namin school traffic traffic traffic, traffic. ah ayan, ayan bata papasok siya sa school yeah. <coughs> <coughs>

<laughs> Hindi pala hybrid. Hybrid. Galing nung hybrid. Uh, hybrid. Ayun, <audio> janay, uh, May unan ka pa dyan. Uh. Sabi mo, hi guys. Hi, hi, janay. Hi guys. Good morning. Ano? Ayosin mo. oh, good morning. Ano? Good Ayusin mo. Good morning. Good morning. Ayan na nakat. Ay, talagang ano pa kami ng stoplight doon. Natigil pa talaga. Super. Traffic, guys. Malamigayin dito sa amin, guys. Minus 5 kami ang temperature ng aming... Ano? Ah, minus 5, negative 5. Ah, ganun din yan. Lamig. Negative 5. sa likod guys oh. Ay, sila tatao. Hoy, oh, sa iba. Kira sa Sige, lumig-lamig na kung bike pa kayo. Diretso na lamig ang lamig na mundo at yung dami si Mac sa school niya malangi ang sa, ano naman na sobra na so. o nagdakad sila itong nagdalakad mag isa

あ yung ん nila. ねだ。マグリム67。にゃん。ano yan? やめんせ。どねせ。どねせからクラブであるな。ゆるん

Uh, ah, okay. uh, sup so uh, so uh, ka. sumali sa ano sa chat at Ah, sumali, hindi. Uh, hmm? Hayro ka, heranay, so, okay. ah, no hayro na, ilay jobo? Ah, jamaki no ah? na, tara, haya ko kinay na. Ang kasaliyan niya, ano? Ano,

Bye-bye. Bilisan -bye. Bye -bye. Bye -bye. na. Bye-bye. salamat <laughs> <laughs> oh. mo na, ay, patang, patang Oh, na, putari 10 <laughs> <laughs> La <late na. laughs> minutes pa, eh. <laughs> Uh, holding hands pa. Nakaisi lang ngayon, dati magkaaway yan. Eh, uh, gano'n naman sila eh. Nag-aaway, nagbabate, away-bate yung dalawa. Hindi pa klaan, hindi pa ano yan. Magkaiba pa sila ng class ngayon. Section 3 na si Malit eh. Ay, nako.